Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Fr. Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Mas malaki ang utang na loob ng isang taong matindi ang nagawang kasalanan kaysa ang taong hindi mabigat ang pagkukulang. Kailangan ito ng paglilinaw. Hindi ibig sabihin kailangan natin gumawa ng kahangalan para maramdaman natin ang tindi ng pagmamahal ng Diyos. Pinapahiwatig nito na mali ang akala na ang mga banal at malinis lamang ang nararapat na lumapit sa Diyos. Maraming piniling makasalanan ang Diyos upang maging pinuno ng sambayanang Kristiyano. Isang mamamatay tao si Moises, si David, si San Pablo. May lamat ang buhay ni San Agustin at San Ignacio, ang pinakadakilang banal, ang siya ring dating dakilang makasalanan. Ngunit dahil labis ang kanilang pasasalamat na pinatawad sila ng Diyos sa kabila ng kanilang nagawang karumaldumal, ibinuwis nila ang kanilang buhay para sa Maykapal. Kadalasan, hinihintay natin ang panahong ganap na malinis ang ating budhi. Saka na tayong magkakalakas ng loob na lumapit sa Diyos. Ngunit hindi ito nagkakatotoo. Laging nababahiran tayo ng dumi. Kaya manalangin po tayo. O Diyos, patawarin ang aming mga sala at gawin mong lagi naming matapat na sundin ang loob mo upang kami wagas na makapaglingkod sa iyo magpasawalang hanggan. Amen. Magandang umaga po.